Mag-claim naman tayo guys sa income natin sa Poultrex. So ito yung balance natin, five thousand two hundred nine. So login tayo dito sa mining, no. Kikita tayo dito, zero invite, no invite, walang invite, nagbabakasyon, no, natutulog ka, kumakain, kumikita ka talaga araw-araw. Every seconds, every minute, every hour, every day. So may pumapasok dyan sa account mo. So, time check is eight twenty-six A M ng umaga at uh, pizza June twenty-four. So itong staking natin, no, zero invite, no invite, walang invite, kumikita ka every seconds, every minute, every hours, twenty-four hours a day, seven days a week. Walang hinto ang income natin sa staking. So ganun din sa mining, sixty-two thousand sa ano, so eighteen thousand naman sa ano. So i-click natin, i-claim natin ito. Dito zero invite, no invite, walang invite, kumikita ka kahit ang bakasyon natutulog. No, tuloy-tuloy ang income niyan every seconds, every minute, every hour, every day, twenty-four hours a day, seven days a week. No invite, zero invite, kumikita ka dahil po sa mining. Dito is uh, bonus lang to kung mag-invite ka. Meron kang ten percent direct referral and ten percent to thirty percent binary at saka unilevel at saka shareholder. Ito yun. So i-click natin dito full. I-click naman dito natin. Okay. So ayan, pumasok na. So mayroon na tayo one hundred thirty-four thousand five hundred six. So ayan. Okay. Gusto mong matutunan at kumita uh, kahit wala kang ginagawa, nag-staking at saka mining ka lang, uh, kumikita ka every seconds, every minutes, every hour, seven days a week. No? Uh, twenty-four hours natulog ng bakasyon, kumikita ka talaga araw-araw kahit no invite. Okay? So, P M lang ko para mag-guide kita step by step. Bye-bye and God bless.